Nagkita kami ng aking dating kaklase, halos 30 taon na kaming hindi nagkita. Nung nakita ko ulit siya, this time sa lobby ng hotel, simple lang ang itsura niya. Nakasuot siya ng simpleng damit. Naantig ako. Lumapit siya sa akin at natutuwa siyang makita akong muli. Pero deep inside, hindi ako humanga sa status niya compared to mine and poor me, hindi ko maitago. Nagpalitan kami ng contact details at kitang-kita ko ang saya sa kanya habang kinokolekta niya ang akin. Sinabi ko sa kanya na ihahatid ko siya sa aking bagong Range Rover at itinuro ko ito sa kanya. Tumanggi siya at sinabing tinawag na niya ang kanyang sasakyan. Mukha itong luma, isang 2,000 at isa Honda Accord. Niyaya ko siya kinabukasan para mananghalian sa bahay ko. Sa isang banda ay nais ko na mapahanga siya sa akin upang ipakita ang aking tagumpay at kasaganaan sa kanya, habang ang isa ay upang pag-usapan ang mga pagkakataon at posibleng tulungan siya. Nag-drive siya papuntang Parkview kung saan ako nakatira. Mukhang humanga siya sa bahay ko. Ako ay kumuha ng isang mabigat na mortgage. Sa totoo lang, baon ako sa utang. Kami ay nagkaroon ng tanghalian. Sinabi niya sa akin na siya ay nasa maliit na negosyo at partikular na sa real estate. Nagdala ako ng higit pang mga talakayan sa negosyo, ngunit hindi siya masyadong interesado. Tinanong ko siya kung paano ko siya matutulungan. Okay lang daw siya. Sinabi ko pa sa kanya kung interesado siya, maaari kong tulungan siyang makakuha ng ilang mga pautang. Tumingin siya sa akin at ngumiti. Sinabi niya sa akin na iimbitahan niya ako kaagad sa kanyang lugar. Dumating sa kanya ang kanyang lumang kotse. I was grateful to God for what I had, fingers are not all equal, naisip ko sa sarili ko. Maswerte ako. Nagtrabaho ako sa magandang lugar. Pagkalipas ng 2 linggo, pinuntahan namin siya ng aking asawa sa isang malayong lugar. Sa una, ang aking asawa ay nag-atubili na pumunta dahil hindi siya humanga sa katayuan ng lalaki bilang upang matiyak ang aming pagbisita sa kanya sa kanyang bahay. Na-convince ko siya na close friends kami nung college. Nakita namin ang estate.
Nagtanong kami ng direksyon papunta sa bahay niya. Binanggit ng mga namumuno sa amin ang kanyang pangalan ng may paggalang. Ito ay isang simple, ngunit magandang tahanan. Isang apat-bedroom bungalow. May nakita akong apat na sasakyan na nakaparada sa harap. Pumasok kami sa bahay niya. Simple lang itong elegante na may halong klase sa loob. Malugod niya kaming tinanggap. Ang tanghalian ay maayos na inihain. Tinawag siyang Papa Onos ng asawa niya. Nung lunch na kami, nagtanong siya about MYMD, magkaibigan daw sila. May nakita akong company gift sa isa sa mga table niya sa malapit. Ang kumpanyang iyon ay nagmamay-ari ng humigit kumulang 38% na bahagi kung saan ako nagtrabaho. Tinanong ko siya tungkol dito. Ngumiti siya. Sinabi niya sa akin na siya ang may-ari ng kumpanya. Siya rin ang nagmamay-ari ng estate. Hindi ko alam kung kailan ko siya tinawag na sir. Bilib din ako sa kanya. Natutunan ko ang isang aral sa pagpapakumbaba, isang malaking mapanlinlang ang mga itsura. Napansin niya ang discomfort ko. Habang nagmamaneho pauwi, tahimik ako. Ang aking asawa ay nagpakumbaba at labis na kalmado. Naiintindihan ko ang mga iniisip niya. Napatingin ako sa sarili ko. Namumuhay sa pautang, mabigat na pautang at pakitang tao. Habang ang isang taong nagbabayad ng aking sweldo ay medyo katamtaman at namumuhay ng simple. Tunay na ang mas malalim na ilog ay umaagos sa marangal na katahimikan. Ayusin ang iyong pananaw sa iba sa taong ito. Magbasa, makinig, matuto at gumawa ng magandang hakbang ng pagbabago. Itigil ang pagre-rate ng mga tao batay sa kanilang pisikal na anyo o antas ng edukasyon. Higit na tumutok sa kung paano mapabuti ang iyong buhay, kaysa sa kung paano mapahanga ang mga tao. Magkaroon ng magandang araw sa hinaharap.